Wala na pong extension mga kaibigan ang validity ng ating driver's license ngayong April twenty twenty-four at sa susunod na buwan ng May twenty twenty-four mga kaibigan. Yan po ang totoo. So sa mga may expert po ang lisensya ngayong April, so kailangan nyo na pong mag-renew ng inyong driver's license para makakuha na rin kayo ng plastic card. Pati po yung next month o yung May na twenty twenty-four, eh kailangan na rin po ninyong mag-renew ng driver's license. Kahit po ngayon, pwede po tayo mag-renew kung ang expiration natin ay May, eh pwede na rin po tayo mag-renew ngayong April kasi one month na po yan. Or kung gusto niyo naman, ay sa May kayo mag-renew ng inyong driver's license. At paalala ko rin sa inyo mga kaibigan na meron na po tayong plastic card nationwide. Pero real talk mga kaibigan, eh mas maganda pa rin na pumunta kayo or magtanong-tanong kayo sa mga kakilala ninyo kung meron ng plastic card doon sa lugar na pinag-renewhan nila or sa L T O branch na malapit sa lugar ninyo. Kasi minsan, totoo lang, eh, nadidelay yung deliver ng plastic card sa mga ibang branch ng L T O, especially doon sa mga province. Kaya mas maganda makapagtanong po kayo para hindi kayo maabala at hindi kayo paulit-ulit na pupunta doon sa L T O branches kung saan kayo nag-renew ng driver's license. Paalala ko din sa inyo mga kaibigan kung saan po tayo nag-renew ng ating driver's license. Doon din po natin kukunin ang ating plastic card. Ngayon, dahil sa kakulangan pa rin ng plastic card kasi nga ay three million pa lang yung dumating na driver's license card na available, mga kaibigan, nagkaroon po ng staggered sa pagbibigay ng plastic card. So yung April hanggang August po ay pwede nyo nang kunin ang inyong plastic card ngayong April twenty twenty-four. Ngayon yung September po, linawin natin na yung September twenty twenty-three hanggang December na twenty twenty-three ay next month nyo makukuha ang inyong plastic card or sa May twenty twenty-four. So yun mga kaibigan na dalawang, dalawang batch po yan. Batch po ngayon and then yung susunod na batch po ay para sa September to December na twenty twenty-four. Yan, pwede nyo pong kunin ang inyong plastic card sa lahat ng L T O branches. Pero, inulit ko ha, sa kayo nag-renew ng inyong driver's license ay pwede nyo na pong kunin doon mismo ha. Doon mismo kukunin ha. Dalhin po ninyo yung ganitong papel na inisyu sa inyo. At syempre, huwag nyo kakalimutan dalhin yung O R na nasa likod. Ayan, oh, ganito. Yan. Kailangan nyo po rin dalhin yung O R para makuha po ninyo ang inyong plastic cards. Kasi napaka-importante po na meron kayo nito At meron din kayong O R na katunayan kayo yung gagamit or kayo mismo yung may-ari ng driver's license na gagamitin. Okay, so yung mga kaibigan na inulit ko at paalala ko lang sa inyo, simula April twenty twenty-three hanggang August twenty twenty-three, eh, pwede nyo na pong kunin ang inyong plastic card ngayong April twenty twenty-four. Ngayon, kung na-expire ang inyong driver's license ng September twenty twenty-three hanggang December twenty twenty-three, ay pwede nyo po siyang kunin next month, May twenty twenty-four. Okay, so mga kaibigan, yun lang ha. At huwag po natin kakalimutan na mag-renew ng driver's license ngayong April at sa susunod na buwan na May. Okay, so yun lang mga kaibigan na maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Ingat po tayo palagi ha, kasi alam naman natin na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!